Hello, good morning mga kabugis. Nandito naman tayo sa bukid. Maghahunt tayo ng tugas mga kabugis. Cuttings lang gagawin natin. Malalaking cuttings. Try natin kung makapatubo tayo ng tugas. Ayaw ko kasi maghukay ng tugas ngayon kasi medyo tuyo pa yung lupa. Mahirap maghukay, masakit sa kamay. So gagawin lang natin cuttings. Magpo-propagate lang tayo ng cuttings. Try natin. So ito yung place niya. Yan, dyan. Doon, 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 doon. Somewhere there tayo makakakuha ng tugas. Cuttings. So let's go.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
So yan, papunta na tayo dun sa place kung saan kukuha tayo ng tugas. <clears throat> Medyo mataba to. Medyo mataba yung ika-cuttings nating tugas. Ayan. Sana hindi sila magalit. May mga tao dun, oh. May mga tao dyan sa puno na yan. Yan, dito tayo dadaan. So yan mga kabugis, maraming mga animal manure dito. Pwedeng magnegosyo ng animal manure dito. Kunin, tapos ibabad sa tubig, tapos durugin ng pino. Tapos yung juice niya gawin na liquid fertilizer. Maganda po sa bougainvillea. Maganda po sa bougainvillea po yun. Kasi pag binabad mo sa tubig ito, tae ng baka, mapanghi. So para ka na ring naglagay ng ihi sa bougainvillea mo mga kabugis. So maganda siyang liquid fertilizer. Maganda rin pampabulaklak. Tingnan niyo mga kabugis, ang ganda ng dahon, no? Kakaiba. Para siyang duhat. Pero hindi yan duhat mga kabugis. Ganda ng dahon niya. Medyo pabilog yung puno. Kaso maliliit pa. <clears throat> So yung mga kabugis, nandito na tayo sa tugas. Ay, mga kabugis, ang laki oh. Magkatabi po yan. Twin trunk. Tugas po yan ng dalawa. So kukuha na natin ng cuttings ng mga to. I think yan ko na yan. Kunin natin yung sanga na yan. And this one. Tapos here. Yan. <clears throat> Yan, may deadwood na siya.
So yung mga kabugis, dito na tayo. Ang linaw pala itong harap. Ayan. So ito yung unang kukunin natin. Ayan o. Tapos pangalawa. Ito. Yung pangalawa kukunin natin. Tapos try na rin natin kumuha ng ugat. Kung gusto kong kumuha ng ugat eh. And ito sa taas. Ayan. Kuha tayo dyan. Gawin natin literati. So let's do it. Let's go. Ang daming anay ng mga black, mga kabugis. Tingnan, ipakita ko saglit. So yung mga kabugis, yung anay na color black oh. Ang liliit oh. Anay po yan, hindi po yan langgam mga kabugis. Color black. Anay ng bundok ata to. Yan, dyan sila lumulusot oh. Yan. So inaanay na nila itong tugas. Kaya marami siyang deadwood. Yung mga kabugis na meron siyang deadwood dito. Hindi natin tatanggalin yan. So ito, sana makapagpaugat tayo dito. <clears throat> Yan. Yung part na to, deadwood din. Hindi na rin ito tatanggalin kasi magiging ano na yan. Sheen kung tawagin. Ito rin. Lagyan na lang ng lime sulfur. <clears throat> So ito yung isa. Yan. Deadwood na rin yan. <clears throat> So yan, nakadalawa tayo. Hindi ko na kukunin yung nasa taas. Pagod na ako. Next time na lang. <clears throat> Kukuha sana ako ng ugat. Ang problema, ayaw ko nga maghukay. Ang sakit sa kamay. So, ang gagawin na lang natin ay uwi na tayo. I-propagate na natin to. I-CU natin. So, within 3 to 4 months, saka natin tatanggalin yung plastic. Update ko kayo sa magiging result ng tugas cutting natin. Big cuttings mga kabugis. So yun, hindi siya Yamadori. Cuttings lang. So try natin mag-propagate ng tugas. Eh, hindi ko pa alam kung ito ay mga ordinaryong tugas lang po ito mga kabugis. Maganda sana kung makahanap tayo ng, dito sa amin, makahanap tayo ng tugas bato or tugas Gensan. Sana meron napadpad dito sa parte ng Luzon. <laughs> So, let's go home.